Pebrero 2005. Sa hating gabi, tatlong binata ang nakaupo sa harap ng isang laptop sa isang maliit na sala sa San Mateo, California. Ang bagong site nila ay kakaiba, isang puting pahina, ilang linya ng code at medyo sablay na interface. Sina Chad Hurley, Steve Chen at Jawed Karim, dating empleyado ng PayPal na umalis matapos bilhin ito ng eBay ang kanilang mga pangalan. Ayaw nilang manatili sa isang malaking kumpanya, bagkus ay nais nilang lumikha sa sarili nilang paraan. Ang bagay na iyon ay YouTube. Ang kanilang ideya ay isang video dating site kung saan kailangang mag-record ang bawat user para ipakilala ang sarili. Isa itong tunay na Tinder bago pa man ito sumikat. Pero may malaking problema, walang gustong sumali sa laro. Bilang simula, nagpost si Jawed ng 13 segundong test video sa harap ng mga elepante. Makikita pa rin ito ngayon sa YouTube, ginagamit ng may akda para magpahayag ng mga mensahe. Pero babalikan natin yan mamaya. Ang pamagat ay hindi optimized at walang maayos na hashtag na nagpapakita na hindi ito masyadong pinag-isipan. Si Abdezu ay hindi niya alam na siya pala ang lumikha ng kauna-unahang video sa kasaysayan ng YouTube. Pero hindi ito isang video ng pakikipagkilala, isa lang itong simpleng sandali sa buhay. At sa hindi inaasahan, gumana ito. Mabilis nagsimulang mag-upload ang mga tao ng iba pang bagay. Mga bahagi ng palabas, mga tutorial, mga nakakatawang video. Nagbago ang direksyon ng YouTube. Ang maliit at tila di matibay na site ay naging lugar ng malayang pagpapahayag, palaruan para sa imahinasyon, hilig at rebolusyon. Sa araw na yon, hindi pa nila alam pero binuksan na nila ang kahon ni Pandora. Isang plataporma na magbabago sa internet at higit pa roon ang ating paraan ng pag-iisip, pagkatuto at paniniwala. Muling babaguhin nito ang kahulugan ng atensyon ng tao. 20 taon matapos, ang YouTube ay hindi na simpleng site, isa na itong pandaigdigang telebisyon, search engine at kasangkapan ng impluwensya. Ang pinakamatinding sandata ng Google ay ang kakayahan nitong kontrolin ang ating nakikita, pinaniniwalaan at minsan pati ang ating nagiging. Pero paano nga ba nasakop ng site na ito na halos pumalpak ang buong mundo? Paano ito ginawang imperyo ng impluwensya ng Google? At higit sa lahat, hanggang saan ito pwedeng umabot? Kamusta Team Mindset? Sana'y nasa maayos kayo. Marami ang sang-ayon sa ideya ng video tungkol sa YouTube, isa sa mga pangunahing bahagi ng Google, ayon sa video na inialay sa mga patay na application ng Google. Sabay-sabay nating susuriin ang kasaysayan nito, mula sa pagkakabili hanggang sa walang kapantay na pamamayani. Maging ang madilim na bahagi, kontrobersya at hamon rito ay tinalakay din. Magtatapos tayo sa mga aral na matututuhan natin mula sa kwentong ito bilang inspirasyon ng mga negosyante. Kung may iba pa kayong mga suhestyon ng video tungkol man sa teknolohiya, pagkain o fashion, sabihin lang po. Masarap basahin ang inyong mga ideya. Napansin ko ang dami ng inyong mga komento tungkol sa Buffalo Grill. Babalikan natin ang YouTube. Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? Magiging matagumpay kaya ang kumpanya sa pag-angkop sa mga kaugalian ng bagong henerasyon? Sa harap ng TikTok, lalo na ang Twitch o kahit ang malawakang pagdating ng artificial intelligence, mapapalakas pa kaya ng artificial intelligence ang plataporma o ito na kaya ang simula ng pagbagsak nito? Maraming tanong yan at sasagutin natin ngayon. Simulan na natin.
Katapusan ng tag-init, 2006, kakatalo lang ng France sa final ng World Cup sa Germany laban sa Italy. Paumanhin sa pagpapaalala ng masakit na alaala. Pero sa kabilang panig ng Atlantiko, ang Google, na hindi pa ganun kalaki tulad ng kilala natin ngayon pero mabilis na lumalago, ay naglabas ng tseke. At boom! 1.65 bilyon para bilhin ang isang site na walang kahit isang sentimong kita. Isang site nga na ginawa ng tatlong dating empleyado ng PayPal pero nung panahon na yon, isa itong kabaliwan. Walang business model ang YouTube at inaatake dahil sa copyright issues. Napakamahal din ang pagpapatakbo nito. Kada minuto lumulobo ang paggamit ng bandwidth. May ilan sa Google na nagdadalawang isip tungkol dito. Pero si Sergey Brin, isa sa mga co-founder, ay nagsabi ng isang simpleng pangungusap. Hindi natin tinitingnan kung magkano ang gastos, tinitingnan natin kung gaano karami ang naaabot nito. Araw-araw, mahigit 100 milyong views na ang naaabot ng YouTube na nagpapakita ng malaking atensyon na nakukuha nito. Mas mahalaga, bawat pag-click ay nag-iiwan ng bakas, isang emotion, interes at maliit na datos ng pag-uugali. Nakatago sa mga video ang tunay na halaga sa kung ano ang ibinubunyag nito tungkol sa atin. Ayon sa ilang dating empleyado ng Google, hindi lang ito tungkol sa mga video, kundi pati na rin sa malawakang pag-unawa at paghula ng mga kilos ng tao. Tandaan, nung mga panahong yon, wala pang nakababatid sa tunay na pangyayari. Magkakaroon pa rin ito ng hindi inaasahang epekto sa kumpanya. Nais ng Google na hindi lamang mag-broadcast kundi maintindihan ang mga ito. Noon, nangunguna ang kumpanya sa paghahanap. Pero kulang siya sa larawan, video at emotion, at dumating ang YouTube sa tamang panahon. Libreng nilalaman, gawa mismo ng mga gumagamit, mabilis na mga reaksyon at natural na pagkalat, imposibleng i-code pero napaka-epektibo. Ang binibili ng Google ay hindi lang plataporma, kundi pingga, pampabilis at magnet na nagbibigay ng impluensya at pagkadepende. At sa mga susunod na taon, ang YouTube ang magiging pinakamahusay na desisyong estratehiko sa kasaysayan ng Google. Ang YouTube ay hindi lang basta libangan, nakakatawang video, music video, tiro mga tutorial, isa din isang interface. Sa totoo lang, ang YouTube ang pinakamakapangyarihang mikroskopyo na nagawa kailanman para sa pag-uugali ng tao. Bawat pag-click, pag-pause, pag-alis at video na pinapatugtog sa background ay nakukuha at sinusukat. Hindi lang ito para mag-alok ng mga nilalaman, kundi para bumuo ng isang dynamic na profile. Kung sino ka, kung ano ang gusto mo, kung ano ang kinatatakutan mo, kung ano ang kinahuhumalingan mo. Habang tumitindi ang panonood mo, natututo ang algorithm at mas ipinakikita nito ang mga bagay na gusto mo o hindi mo mapigilang panoorin. Dito pumapasok ang isang mas makapangyarihang mekanismo, isang modelo ng pag-aanunsyo na hindi nagbebenta ng produkto. Ang ibinebenta ay ang abilidad mong manatiling focused. Malalaman natin mamaya kung paano isinama ng YouTube ito sa buong ecosystem ng Google. Pero bago yon, dapat mong maintindihan na ikaw ang pinakakumikitang produkto ng YouTube dahil wala itong sariling nililikhang content. Ang mga tao ang nagpo-post, milyon-milyong user, mga libreng video, oras at oras ng nilalaman, nilalamon bawat minuto ng isang makinang hindi kailanman natutulog.
Sa bawat minuto, daan-daang oras ng mga video ang ina-upload na sinlaki ng pagsasalin ng Olympic-sized pool sa isang tasa. At alam ng algorithm kung saan eksaktong ilalagay ang bawat patak. Hindi lang ito artificial na intelihensya, ito ay psikolohiya sa malakihang antas. Kapag naintindihan natin ang inoobserbahan ng YouTube, nagsisimula nating maintindihan kung paano ito naaapektuhan ng Google. Ang YouTube ay hindi isang hiwalay na site, ito ang powerhouse na nagbibigay ng enerhiya sa buong ekosistema ng Google. Bawat video na pinapanood mo, dumadaloy ang datos, nabubuo ang mga connection sa iyong mga paniniwala, hinahanap at isinusulat. Kapag nag-click ka sa travel video, nire-record ng Google ang interes mo sa bansang iyon. Pagkatapos, ipinakita sa iyo ang isang patalastas para sa insurance. Pagkatapos, isang promo sa mga ticket at sa wakas isang mapa sa Google Maps. Ito'y maaaring magpatuloy ng walang katapusan. Hindi ito aksidente kundi sistema dahil hindi tayo tinatantanan ng Google. Pinipilit ng YouTube na maghanap, ng Google Search na mag-click, ng Gmail na sumagot at ng Chrome na manatili. Nakakatuwa kahit ilan sa inyo ang nagsabing binoboycott ninyo ang browser sa video para sa Internet Explorer. Noong Abril 2025. Ayon sa datos ng StatCounter, ang Google Chrome ay may 66.19% pa rin ng pandaigdigang bahagi ng merkado na patunay ng kanyang nangingibabaw na posisyon. At mas kitang-kita pa ito sa mga mobile kung saan ang Chrome ay halos umabot sa 70% ng bahagi ng merkado. Dahil sa pagkaka-pre-install nito sa maraming Android smartphone, lahat ay konektado. At sakto, pagdating sa Android, ang YouTube app ay naka-install din bilang default sa bilyon-bilyong telepono. Sa Google Television, ito ang pangunahing pasukan. Sa Gmail, ang mga recommendation ay dumadating sa email. Sa mga resulta ng Google, ang mga YouTube video ay lumalabas bago ang mga website. Natuklasan sa ilang technical na investigasyon na hindi lang ginagamit ang YouTube para panatilihin ang mga gumagamit. Ginagamit din ito para sanahin ang mga artificial intelligence ng Google gamit ang napakalaking oras ng visual at audio na datos. Babalikan natin ito mamaya dahil nagbubukas ito ng isa pang issue tungkol sa kapangyarihan sa pagproseso at ang kalamangan nito. Bumalik tayo sa pundasyon ng sistema, ang YouTube. Ito ang nagpapakonekta sa lahat, nagpapaandar sa Google Ads, pumipigil sa iyo sa Android, nagbibigay katwiran sa Google Cloud, at nagbibigay kahulugan sa buong ekosistema. At higit sa lahat, siya ang nagsisiguro na nakasara ito. Dahil kapag nandun na ang iyong mga email, search engine, smartphone at video content sa iisang account, hindi ka na talaga aalis. Kamakailan lang pinag-usapan ko ang tungkol sa gintong kulungan ng Apple pero nagsisimula na akong mag-isip kung ang kay Google na mas tahimik ay hindi pa nga mas mahirap takasan. Ano sa tingin niyo?
Ngayon, isa na itong imperyo, subalit dumaan ito sa maraming pagsubok at kabiguan bago nabuo. Ang YouTube Red, isang pagtatangkang kopyahin ng Netflix, ay mga orihinal na serye mula sa mga sikat na creator na may premium subscription. Pero pumalpak ito, bakit ka magbabayad para sa bagay na dati mo namang nakukuha ng libre? Maging iyang Cobra Kai na naging hit sa Netflix ay hindi sapat para sumikat ang kanilang alok. Dahil dito, isinara ng YouTube ang Raid, pinalitan ang pangalan nito ng premium at tumigil sa competition sa paggawa ng mga serye. Di gaanong alam ng marami sa likod ng eksena, binago ng pagkakamaling ito ang isang mas malalim na bagay. Huminto na ang YouTube sa pagnanais na maging television para maging sistemang nerbyoso. Pag-uusapan pa ang Netflix mamaya. Ang pagkabigo ay nagbigay daan para maitama ang direksyon at hindi lang ito ang nag-iisang pagbagsak. Noong 2007 may iskandalo kung saan mga patalastas ng malalaking tatak ay lumalabas sa harap ng mga ekstremista o nakakagulat na mga video. Ito ang krisis ng kaligtasan ng tatak. Resulta, Coca-Cola, Pepsi, McDo, AT&T, L'Oreal, lahat sila ay pinutol ang kanilang suporta, milyon-milyon ang nawala sa YouTube. Higit sa lahat, naapektuhan ang reputasyon nila, ngunit nakabawi at nag-adjust ang kumpanya gaya ng dati. Babalikan nila ang mga patakaran sa monetization, paigtingin ang moderation, at babaguhin ang pamantayan sa partnership. Tapos, may issue kay Logan Paul. Para sa mga hindi mahilig sa mga influencer, siya ay isang YouTuber na naging professional na boksingero. Sa totoo lang, medyo matagumpay siya. Bago ang lahat, nag-shoot siya ng video sa kagubatan. Isang bangkay ang na-video na nagdulot ng pandaigdigang kontrobersya tungkol sa mga kaso ng pagpapakamatay sa Japan. Naging mabagal kumilos ang YouTube, ngunit sa huli ay nagpataw ng parusa at gumawa ng mahalagang desisyon. Walang sinuman, kahit sikat, ang ligtas sa kaparusahan. Kahit si PewDiePie, ang numero uno sa buong mundo, ay napag-initan matapos ang mga kontrobersyal na pahayag. Naputol ang kontrata at kinansela ang proyekto. Dito nagsimula ang panibagong kontrobersya. Inakusahan ng YouTube na pinapatahimik ang ilang opinyon dahil sa paulit-ulit na pagbabawal, pag-demonetize at paghihigpit. May mga creator na nagrereklamo sa pabago-bagong pamantayan ng moderation. Ilan ay nagsasabing ito'y nakatagong censorship at may double standard umano. Ang YouTube ay maglalakad sa isang napakasensitibong linya sa pagitan ng pagsiguro ng kaligtasan ng platform at hindi pagiging tagahukom ng pampublikong diskurso. Natuto ang YouTube sa bawat iskandalo, nagiging mas matatag, mas mahigpit at organisado, at nagiging plataporma kaysa komunidad. Higit sa lahat, patuloy na natututo at umuunlad ang algorithm nito mula sa atin. 20 taon na mula ng YouTube ay isang simpleng website lang. Ngayon, ito na ang pinakasikat na channel sa kasaysayan. Ngunit walang antena, balita ng alas 8 ng gabi, sikat na host, at higit sa lahat, walang telebisyon. Bawat buwan, mahigit 2.5 bilyong tao ang kumukonekta rito. Sa Estados Unidos, nanguna ang YouTube sa mga konektadong telebisyon, nilampasan ang Netflix, Disney at traditional na television. Hindi lang sa Amerika uso ang YouTube, pati sa France, ito na ang umuusbong na bagong pamantayan sa video. Mahigit 42 milyong Pranses na higit 15 taong gulang ang gumagamit ng YouTube buwanan at 20 milyon sa kanila ang nanonood gamit ang kanilang telebisyon.
Patuloy na tumataas ang oras na ginugugol sa YouTube, 41 minuto kada araw sa karaniwan. Sa mga screen ng sala, 19% ang pagtaas sa loob ng isang taon. Sa mga kabataan, wala nang klasikong telebisyon. Ang mga wala pang 25 anyos ay hindi na nagpapalit ng channel. Nag-i-scroll, click at pumipili sila at madalas ay nananatili. Mga tutorial, mga clip, mga dokumentaryo, mga podcast, mga panayam, mga pelikula. In-absorb ng YouTube ang lahat ng format at ipinapalabas ito ayon sa gusto mo. Dahil dito, hindi ang programa ang namimilit sa'yo, kundi ang algorithm ang umaangkop sa'yo. Iyan ang kapangyarihan ng YouTube. Ibinibigay nito eksakto ang hindi mo alam na gusto mo pero hindi mo kayang balewalain. Binibigyan nito ng pagkakataon ng sinuman, binatilyo sa kanyang kwarto, gurong walang trabaho o hindi kilalang negosyante na maabot ang milyong-milyong tao. Yan din ang lakas ng YouTube. Sigurado akong naranasan mo na rin yan. Habang nagbabrowse ka sa homepage, napatigil ka sa isang kakaibang video na hindi mo naman hinahanap. At boom, pinanood mo ito hanggang dulo at baka nga humingi ka pa ng mas marami, nag-subscribe ka na rin. Hindi pinalitan ng YouTube ang television, bagkus binaklas niya ito, ni-recycle at muling inimbento sa sarili niyang paraan. Pero sa likod ng tagumpay na ito, may isa pang laban na nagsimula na. Sa kasalukuyan, nangyayari ito hindi sa isang set, kundi sa ating mga telepono, sa ating pag-scroll at maaring sa hinaharap sa ating mga utak. Pinulbos ng YouTube ang mga kalaban nito isa-isa, ang Dailymotion, ang kakumpetensya nitong Pranses, ay biglang bumagsak. Kamakailan lang ay napag-usapan ko ito sa isang video. Ang Vine, isa sa mga unang kakompetensya ng TikTok, ay biglang nawala dahil hindi nito binayaran ang mga creator nito. Ang MetaCafe, Veoh, Blip Television at Instagram Television na sumubok ng mahahabang format gaya ng sa YouTube ay nawala na lahat. Mga plataporma na may sariling komunidad at pananaw, ngunit nabigo laban sa makinarya ng digmaan ng Google. Kahit ang bilyong gumagamit ng Facebook ay nabigong makipagsabayan, nakalimutan na ang Facebook Watch, pero patuloy pa ring lumalago ang YouTube. Ngunit may isang seryosong kalaban na tahimik lang. Matalino. Netflix, Netflix, hindi ito basta-bastang nilalaman lang, ito ay kwento na sinadya at inayos para manatili ka hanggang sa huling segundo. Sa sala, si Netflix pa rin ang nangunguna sa oras ng panonood kumpara kay YouTube. Maliban na lang na may kalamangan si YouTube na hindi kailanman magkakaroon si Netflix ang walang limitasyong paglikha. Bilyon-bilyong mga video ang ginagawa bawat taon, may maiikli, mahahaba, interactive, live, at higit sa lahat libre. Kaya lumalaban si Netflix pero nangingibabaw si YouTube. Ngayon, may dumating na bagong banta mula sa isang format na hindi natin masyadong pinapansin, ang scroll. Binabago ng TikTok ang attention ng mga tao, mga maikling video, matindi at nakaka-addict. Ang YouTube ay may algorithm na kilala ka ng husto at kusang nagbibigay ng mga recommendation nang hindi mo na kailangang pumili o mag-utos. Kaya nga may shorts, isang kopya, totoo, pero isa ring depensa.
A books to the maring na hindi sila ipengge plataporma ang kalaban kundi ang artificial intelligence. Mga artificial intelligence na gumagawa ng video sa ilang segundo lang, mga kopyang boses, mga fake na mukha, mga automatikong script, at mga channel na pinapatakbo ng artificial intelligence. Kung walang tao, maaring maging kaharian ng sobrang produksyon ang YouTube o kaya'y malunod sa dami ng walang kaluluwang nilalaman. Siyempre, nariyan ang Twitch na nangunguna sa live streaming at ang X, dating Twitter na unti-unting nagdaragdag ng mas mahababang video. Rumble ay umaakit sa mga na-censor na creator sa ibang lugar, pati na rin ang mga desentralisadong plataporma na unti-unting umaangat kahit tahimik pa. Ngunit posible ring magmula ang banta mula sa itaas, mga estado, hukom at batas. Sa mga oras na ito, naghahanda ang Kagawaran ng Katarungan ng Amerika ng makasaysayang opensiba. Ayon sa Wall Street Journal, pinag-iisipan ng Washington na pilitin ang Google na ibenta ang Chrome at YouTube. Ang layunin ay sirain ang monopolyo, putulin ang mga ugnayan sa pagitan ng paghahanap, pag-aanunsyo at video. Bagamat buhay pa ang YouTube, sa unang pagkakataon sa loob ng 20 taon, hindi na nila hawak ang kinabukasan nito. Ang kasaysayan ng YouTube ay hindi lamang kwento ng isang plataporma, kundi isang masterclass sa pagnenegosyo. May tatlong aral tayong dapat tandaan. Maaring magsimula ang proyekto mula sa masamang ideya basta't kaya mong baguhin ang direksyon nito. Mabilis. YouTube? Sa simula, isa itong video dating site, isang hindi matibay na konsepto, walang may gusto, pero hindi ipinilit ng mga nagtatag. Pinakinggan nila ang mga gumagamit at binago ang direksyon. Ang aral, wag ma-in love sa sariling ideya kundi sa problemang gusto mong solusyonan. Igalang ang sinasabi ng merkado. Gumagana ang YouTube dahil di nila kailangan gumawa ng content. Lumikha siya ng makina kung saan ang mga gumagamit ang lumikha, mga manonood ang nanood at kinuha ng Google ang attention at data. Ang ginagawa mo ay dapat maging sustainable. Yan ang totoong negosyo, hindi yung kailangan mong magtrabaho ng mas marami para kumita ng mas marami gaya ng iniisip ni Sarko, kundi isang modelo na habang umiikot lalo pang lumalaki. Ang YouTube ay binili sa halagang 1.6 na bilyong dolyar kahit na nalulugi ito noon. Naintindihan ng Google na hindi sila bumibili ng mga video, kundi mga oras ng utak na available. Ito na ang pinakamahalagang pera sa digital na mundo ngayon. Suriin ang sarili, nakaaakit at napapanatili ba ang iyong ginagawa sa atensyon ng iba? At higit sa lahat, tanggapin ang pagkakamali at pagkabigo. Gaya ng Google na may sementeryo ng mga aplikasyon na mas marami pa kumpara sa karamihan ng app stores kahit gaano pa ito kalakas. Tulad ng nakikita sa video na ipinapakita.